Mga idol at kabayan, breaking news! Israel, grabe talaga ang lakas ng puwersa. Ang bilis nilang makorner at napahina ang puwersa ng Hamas sa Gaza dahil sa patuloy na opensiba ng Israel mula sa kalupaan, himpapawid at karagatan man. Hamas, lumambot na, gusto na ng tigil putukan, kapalit ang kalayaan ng pitungpung mga bihag nito. Kung lakas lang ang pag-uusapan, Amerika muling binomba ang mga sundalo ng Iran sa Syria. Hindi bababa sa walong mga sundalo ng Iran ang nasawi sa ikatlong airstrike na inilunsad ng Amerika sa kanila. U S B one B bombers muling nagsagawa ng Bomber Task Force Mission sa Saudi Arabia malapit sa Yemen. Isang mensahe sa Iran na huwag tangkaing sumali sa digmaan. Pilipinas hindi masisindak ng China. Marami man ang barko nila pero buo ang loob ng mga Pilipino na tuloy ang resupply mission sa Ayungin Shoal. Giniba ng puwersa ng Israel ang dalawang gusali sa gilid ng isang itinayong kampo ng Hamas sa Gaza Strip. Ganito kalakas ang puwersa ng Israel Defense Force. Ipinakita rin ng Israel Defense Force na kontrolado na nito ang mga mahalagang lugar sa Gaza. Israel Navy sinuyod ang kanilang baybayin at nakita ang maraming mga armas at bomba na gagamitin sana ng Hamas upang maglunsad ng pag-atake sa kalupaan ng Israel. Ang pagtangkang pagpasok ng Hamas ay napigilan ng puwersa ng Israel Navy. Hamas, hindi na kaya ang opensibang inilulunsad ng Israel laban sa kanila. Hamas, bibigay na. Sinabi ng Hamas na tinalakay nito ang pagpapapalaya ng pitungpung mga bihag bilang kapalit ng limang araw na tigil putukan. Ito yung sinasabi ni Israel Prime Minister Netanyahu na gagawin nila ang lahat upang ibalik sa Hamas ang pressure upang sila mismo ang kusang gagawa ng paraan upang maibalik ang kanilang mga bihag sa Israel. Isang patunay na ramdam ng Hamas ang puwersa na hindi nila nararanasan kailanman. Sinabi ng armed wing ng Palestinian militant group na Hamas itong Lunes na sinabi nito sa Qatar na handa ang kanilang grupo na palayain na hanggang pitungpung mga bihag na hawak nito sa Gaza bilang kapalit ng limang araw na tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Gusto ng Hamas ng complete ceasefire at payagan ang pagpasok ng mas maraming tulong sa lahat ng parte ng Gaza Strip. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, seryoso kaya ang Hamas? Bakit hindi na lang nila palayain ang buong dalawang daan tatlumpu't siyam na mga bihag nito para tapos na ang digmaan? May pinaplano kayang iba ang Hamas laban sa Israel? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Ang Estados Unidos ay nagsagawa ng airstrike laban sa dalawang lugar na nauugnay sa Iran sa Syria bilang tugon sa mga pag-atake sa mga puwersang Amerikano. Sinabi ni Defense Secretary Lloyd Austin the third sa isang pahayag, ito na ang pangatlong beses na naglunsad ng pag-atake ang Amerika sa loob lamang ng kulang-kulang tatlong linggo. Tinarget ng puwersa ng Amerika ang mga lokasyon sa Syria na pinamumugaran ng mga grupong nakatali at pinupunduhan ng bansang Iran. Hindi bababa sa walong mga pro-Iran fighters ang nasawi sa airstrike na inilunsad ng Amerika sa silangang Syria. Sinabi ng isang war monitor noong Lunes, ganito kadelikado kapag Amerika ang umatake, siguradong may babagsak talaga sa mga kalaban dahil wala silang kakayahan na supilin ang puwersa ng Amerika. Ito ang isa lamang sa mga tugon ng Amerika matapos ang paulit-ulit na mga pag-atake sa mga puwersang Amerikano sa Syria at Iraq. Ang mga airstrike ay isinagawa laban sa isang training facility at safe house malapit sa mga lungsod ng Albukamal at Mayadin ayon sa ulat. Sinabi ng observatory na nakabase sa Britanya na naganap na nawasak sa mga pag-atake ang isang imbakan ng armas sa isang bayan ng Albukamal na iniulat ang sunod-sunod na pagsabog dahil sa mga nasunog na bala. Tinarget naman ng U S forces ang isang rocket platform ng mga kalaban sa Mayadin. Hindi lang yan mga kabayan, sa ikatlong pagkakataon muling lumipad ang heavy bombers ng Amerika, ang B one B Lancer sa Saudi Arabia malapit sa Yemen. Isang mensahe ng Estados Unidos sa mga bansa na kaya nitong maglunsad ng malawakan na airstrike. Hindi papaliparin ng Amerika ang mga bombers nito ng basta-basta na lamang at para sa wala, kaya sa Iran at Houthi, wag na wag niyong subukan ang puwersa ni Uncle Sam. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan, Pilipinas kung mahal, hindi titigil sa resupply mission sa mga nasasakupan nito sa West Philippine Sea. Mismong National Security Advisor na ang nagsabi na walang karapatan ang China na pigilan tayo na gawin ang gusto natin sa ating teritoryo.
Yes, sir, una lang po, pwede po ba discuss eh, kung ano po yung importansya nung Ayungin Shoal, pati yung Sierra Madre sa territorial claims po natin? Ba't kailangan nating protektahan yun?
Well, una-una, no, yung ating uh, B R P Sierra Madre is a commissioned vessel. No? Ito ay pag-aari ng Republika ng Pilipinas at uh, official ito na barko ng Republika ng Pilipinas. So, bagamat ito ay nakasadsad dyan sa Ayungin Shoal, ay uh, mandato natin na protektahan ang B R P Sierra Madre. And at the same time, ito rin ang uh, nagsasabi na ang kinalalagyan niya ay uh, kasama sa ating uh, uh, exclusive economic zone.
Mm-mm. Ano po mangyayari kung mapabayaan natin yung B R P Sierra Madre specifically po?
Ang kasing uh, B R P Sierra Madre, nakikita natin ay uh, mat-, matandang barko na siya, no? Uh, dahil sa elements, sa weather, uh, pwedeng siya ay magkaroon ng ma-erode o masira, no? Uh, sa atin ay uh, napaka-importante nito. Hanggat nandyan siya, ay poproteksyonan natin siya. At uh, hindi tayo papayag naman na yung ating mga sundalong nandyan ay hindi naman magkaroon ng sinasabi natin magandang living condition, no? Uh, makita natin na Ito ay nap- nasa loob ng ating exclusive economic zone, napakalapit sa Palawan. Ano? Uh, ito ay pinag-iitingan ng, ng China uh, dahil kasi meron silang uh, ginawang features na nireclaim nila yung mischief, no? Uh, malapit din ito doon. So ngayon, uh, sa kanilang uh, naratibo, ay pinipilit nila na ito ay part ng uh, ten dash line, which is walang basis sa anumang international law, sa UNCLOS, historical basis, ay uh, walang pinanggagalingan. Kaya hindi naman tayo papayag. Uh, sabi nga ng ating uh, Pangulo, we will not lose a single inch uh, in our territory.
Opo. Sec, without discussing operational details, pwede niyo po ba sabihin kung merong improvements na ginagawa ang gobyerno para sa B R P Sierra?
Ah, hindi natin pwedeng sagutin yan. Yan ay tinatawag natin na mga confidential matters. No? Ang masasabi natin ay hindi natin papayagang mawala ang Ayungin Shoal.
Mm-hmm.
Uh, yan ay utos ng ating Pangulo, poproteksyonan natin yan. At ang ating mga nakatira doon, sisiguraduhin natin na maayos din naman yung kanilang tinitirahan.
Mm-mm. Sec, yung B R P Melchor Aquino, yung pinakamalaking barko ng P C G, kasama po sa latest RORE, bakit po kinailangan na sumama yung Melchor Aquino at magiging standard na po ba to sa mga susunod na RORE?
Ah, hindi natin masasabing standard na. No? Ang, ang kautusan ng ating Pangulo ay uh, magsagawa ng iba't ibang konsepto para mapadali ang pag-resupply sa uh, B R P Sierra Madre. So hindi ito mag, mag masasabi natin na pare-parehas. No? Bawat rore ay uh, nagsasagawa tayo ng kaukulang plano kung paano maipapatupad yung pag-resupply at rotation ng personnel. Hindi natin pwedeng discuss in public, in public, pero sisiguraduhin natin na palaging matutuloy ang mga rore na yan uh, sa tinatawag nating mga uh, regular periodic periods.
Mm-mm. Kumbaga, Sec, parang kung ano po yung gawin ng China Coast Guard, there will be adjustments in the succeeding RORE, parang ganun po.
Yes, and we will not be deterred. We will not be intimidated by any uh, illegal actions of uh, the Chinese Coast Guard, the Chinese militia, and the P L A Navy.
Mm-mm. Sure, last na lang po. Uh, lilinawin lang po namin kung may tinamaan or nasaktan po dun sa water cannon.
Mayroon tayong mga personnel na nabasa. Mayroon din mga uh, pagkain na nabasa. Uh, pero ito naman ay uh, expected na natin. Uh, sabi nga natin na uh, kahit anong klaseng uh, intimidation, coercion uh, na gawin ay hindi matitinag yung sundalo natin. In fact, uh, kinukomend ng ating Pangulo ang magaling na performance ng ating uh, Navy, ang ating Coast Guard, ng ating uh, Marines na nandun dahil uh, naipakita natin na pinaninindigan natin kung ano ang karapatan natin. At sisiguraduhin natin na we will always make uh, it happen, na magiging successful palagi ang uh, rore natin.
Laban Pinas.